Morning everyone. Ayan. New day, new vlog. Kaya, ang topic natin ngayon guys ay yung tungkol sa nangyari na naman sa amin kahapon. Scammer alert again. <laughs> Ayan guys. Kung bago ka pa lang guys sa channel ko, papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share na rin. So ayun nga guys, kahapon meron na naman kaming na-encounter na panibagong scammer. So ang bantay dito yung anak ko, ako nandun lang ako sa loob. Pero nandito pa rin ako sa tindahan. Nandun lang ako sa may table ko dun sa loob. Ngayon, may bumili dun sa anak ko na soft drinks. Ang hinahanap niya, Coke mismo.
Tapos, nagbago siya ng isip, sabi niya, lemon na lang daw ang bibili niya. So, yung total na inabot ng binili niya ay nasa 25 pesos. Ngayon, nagbayad siya sa anak ko ng 100 pesos. Ito naman si anak ko, inabot niya sa akin yung 100. Tapos, sinuklian ko naman siya ng 75. Isang 50 na papel, tsaka isang 20 na papel, tsaka 5 piso na coins. Ngayon, dalawang beses ko binilang yon na 75 pesos na ang total bago ko inabot sa anak ko. Pagkaabot ko pa sa anak ko, binilang ko pa isang 50, isang 20, tsaka isang 5. Ngayon, itong si anak ko, inabot na doon sa customer yung sukli na 75. Hindi binilang. Hindi niya binilang. Binabot na, ando na. Ngayon, itong si bumili, si customer, ano lang eh, tumalikod lang yung anak ko eh, maya-maya sabi niya, kulang daw yung sukli. Sabi nung bumili ha, kulang daw yung sukli. Ngayon, ibinalik niya sa anak ko yung pera na halagang 45 pesos. Di nawala na si 50 pesos. 45 pesos. Ang ibig sabihin, yung 50 pesos, pinalitan niya ng 20 pesos. Yung ipinalit niya ay 20 pesos na bago na, bagong ano, yung parang niluko tapos inunat lang. So, 45 pesos. Ngayon, sabi nung, kahit yung anak ko, di inabot na yung pera dun sa anak ko. Inabot naman sa akin na anak ko yung, ano, mama, kulang daw ang sukli. Sabi ko sa anak ko, bakit kulang? Eh, samantalang inabot ko sa'yo at dalawang beses ako nagbilang sa'yo. Sabi ng anak ko, ay, oo nga, ganun. Parang nahimasmasan siya.
Tapos sabi ko dun sa ano, sabi pa nung ano sabi pa nung buyer, ano daw, alangan naman daw, sabi niya, ayan lang daw talaga yung sinukli ko. Yun lang daw talaga yung sukli niya na natanggap. Alangan naman daw magsisinungaling pa siya. Kita mo, may ganyan pa siyang word ha. Alangan naman daw magsisinungaling pa siya. So, ganito ang nangyari. Sabi ko nga, Brian, check mo nga dun sa CCTV kung talagang magkano yung inabot kong pera. Makikita natin dyan. Alam niyo na marinig ang CCTV, sabi niya. Ay, magkano ba yung ano ko? Ay, sige yun na. Akin na nga, nagmamadali ako. Kasi nag-antay yung tricycle. O, kita niyo na. Doon pa lang guys, huli na agad. O. Sobrang taghirap na at ultimo 50 pesos eh, kailangan pang, yung binili niya, libre na kumbaga. Akalain mo yan. Guys, may video pala ako, kaya lang medyo magulo. Kasi medyo naano rin ako, hindi ko alam kung paano ko siya kukuhaan dahil mahirap na. Mahirap mag-video, di ba? Kaya inanuhan ko na lang. Pero meron ako diyang konting video. Eto guys, panoorin nyo.
Pera din ako dito.
I-check
Kasi kakabayad ko lang talaga yun. 100 yun eh.
mo sa CCTV natin.
Dali. Pantay lang ha.
Magkano po ba yun?
75 po yung binigay ko.
Sige, akin na akong ano. May tricycle ho ako eh.
O, kasi nga po, alam namin eh.
Opo, opo, hindi naman po ako nakikipagtalo.
Okay po. O, di ba?
Ano yung 50 mo? Yung mga bago-bago ba luma?
Luma. Di ba dito? Di ba binilang natin dalawa, witness ka?
Wala akong nakita luma rin sa kanya eh. Bago yung 50 nasa kanya eh.
Hindi. Hindi bago, hindi luma.
Saka alam ko nagkabilangan tayo dun eh.
Yun nga, di ba? Dito ko kumuha ng 50 eh.
100 yan nga dun.
O, bakit gano'n? Sinabi natin i-check sa CCTV. Bakit bigla siyang, ay hindi, nag-aantay yung tricycle ko eh. O.
Anti-tricycle?
O, meron ba tricycle? Tingnan mo. Tingnan mo kung saan nagpunta. So, ayun nga guys, yung video na yun. Ang tawag pala dun sa pera, sa modus na yun ay palit pera. Yung 50 pesos na isa sa mga sukli ko, pinalitan niya ng 20 pesos. Para sabihin yun lang ang sukli ko. Akalain niyo yan guys. Oh. Yung mga may kapwa ko may tindahan dyan, aware lang po tayo sa mga bawat customer natin kasi wala silang pinipiling oras. Kung anong oras sila pwedeng mandaya.
Okay guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat po sa panonood. God bless everyone.